The kare-kare.
Ito yung price. Ah, ay, ano na ko sa'yo?
Dito na, Daddy. So we're going to eat to InWood Tavern. We're going to eat here, InWood Tavern. Hi guys! So kakain kami dito sa InWood, Ta InWood Tavern dito sa Lucena City. Tingnan nyo, enjoy the view.
That's all for our sponsor, guys. Thank you, thank you so much for sa lahat po ng mga hindi po umuwi.
Yeah, meron silang free acoustic dito.
Stay here at InWood Tavern.
Yan.
Maraming maraming salamat.
And of course, sa mga nag-celebrate ng birthday ngayon, happy birthday po sa inyo!
May nagsasalita pero wala, di ba? Ganito po yung view dito, guys.
And also to, especially to uh, Boss Eman, maraming maraming salamat.
Malawak siya.
Thank you for choosing InWood Tavern!
Pwede kayong mag-event dito.
Good evening, everyone. By the way, my name is Sabat.
My name is Kuya.
Kubo-kubo.
Together with our
Maraming choices na pwedeng upuan.
Magandang gabi po sa inyong lahat.
Meron din silang close na function hall.
Baka may mga nag-celebrate pa rin dyan ng kanilang mga birthdays,
Ayan, guys. Air condition yata ito kasi close.
Ano pa? Kahit anong okasyon, mga sineselebrate ito.
Pwede dito mag-event-event. Ayan, air condition nga to, guys. So, kung kahit anong celebration pwedeng gawin dito. At dito sa likod ay meron silang InWood Tavern Molave Hall. Mas malaking hall. Ayan. May squash pa. <laughs> Pwede kang... Ay, hindi pala. Ah, sorry. Water melon. Inside, kainan pa rin yan. So, malawak siya, guys. Marami kaming pwedeng pwestuhan. Pwede rin dito. At ito na yung pinakang malaking hall. I think dito pwede ang wedding. Ayan. Wedding yan. Pwede nga dito, guys. Ayan. Naka-design siya for wedding. Birthday na malalaki. I think kaya niya ang one hundred um, na bisita. Or two hundred, pwede pa kung sa set up nila dito sa labas. Ang laki, guys. Thank you. Ah, little girl.
Yeah.
Request niya, orange juice.
Kahit bukas,
So guys, andito na yung food namin. Namorder kami ng broccoli with mush mushroom. Mushroom with broccoli. And crispy kare-kare. This cost four hundred thirty-eight. Ouch. Ito yung alamang niya. And this broccoli is two hundred thirty-eight small. At dito kami nagulat sa rice. Medium <laughs> size. Good for two, five, two to five person pala to. Ang laki. Ang dami. Ayan. So, orange juice, one hundred thirty something. The french fries is one hundred thirty-eight din. <laughs> Ayan. So, yan, kakain na kami dito sa InWood Tavern. Bye! Share lang namin. Bye! Kung sino-sino pang tinatawagan mo, nandito lang naman ako. At kung saan-saan ka man naghahanap, nandito lang naman ako. At kung saan-saan ka man naghahanap, nandito lang naman ako. Ako na lang. Sana tayo na lang. Dalawa.